Sa totoo lang, okay yung carnivore if you're going to chew your food properly.
Karne, baboy. Ay,
Kaya nasosobrahan sa karne dahil ang bilis kumain. Parang si Flash.
hindi ko na, isang ilang uyaan lang po doon yung kanin.
Ang sarap eh. Di ba ang sarap? Kaya pagka nakikita ka meron pang ano, gusto mo nang ubusin yung nasa plato mo para makakuha ka ng oh, yun, kaya sumosobra. Kasi sa totoo lang, okay naman.
Masyado po yan.
Delikado kung pababayaan mo. Sa tandaan ninyo, ang paper, warning yan sa inyo.
Kasi ngayon lang po nangyari yan eh.
May i-correct lang kayo para umayos to. Kung hindi mo i-correct yung ano, pagkain mo, hindi siya aayos. Tataas pa lalo, baka sumunod pa kreya. Asan ang kreya mo dito? Oh, okay naman ang kreya mo, di ba?
Okay naman.
Kaya yan. Sus. Tapos, nagli-lift.
Walking every day, baho.
Wala kang lifting.
May lifting ako, tinigil ko po, parang tinamad ako eh. Meron din squatting.
Bakit? Okay.
Kasi ang iniisip ko po, hindi naman ako nataba. Sabi ko, ang payat-payat ko na. Sabi ko, ganun. Parang hindi nadadagdagan yung muscle ko.
Ilang months ka na bang nagbubuhat?
Sabi ko,
Ilang months ka na ba nagbubuhat?
bali po, nag-start ako nung mga, bago mag 6 months po, bago mag, ano, kasi ano po eh, January, po, 6 months ago.
6 months ago. So, 6 months ka nagbubuhat.
Apo.
Walang improvement.
Wala po.
Okay. Ilang minuto ka nagbubuhat?
Bali po, DIY lang yung mga ginagawa ko, yung mga bote-bote lang, yung mga ganun-ganun.
Oo nga. Eh, gaano ka tagal?
30 minutes.
Kulang.
Kulang po po. Nagpo-push up din ako, gano'n.
Eh, ilang push-up?
Nakaka-20 na po ako dati eh.
Mrs. So, tubig lang. Renal calcification versus stones. So, hindi pa sure kung may stones, kidney stone. 32. Ang normal kasi 25. So, strict low carb, fluids, exercise.
Hindi po kaya ito, kakakain ko ng ano yan, karne.
Well, nasobrahan ka nga ng karne. Kasi mataas yung BUN eh.
Kasi nga tumaas yung blood ko.
So, ayusin mo yung kain mo, chew it properly, 20 times or more before swallowing. Tapos, do lifting exercise, do cardio, alternate. So, MWF, lifting, TTHS, cardio. Maximum 30 minutes. Tapos, pagka tinamad kayo sa exercise, hatiin nyo. I mean, dati 30 minutes walking, tinamad ka, gawin mo 15 minutes.
Hindi po ako tinatamad sa walking. Yun talaga lagi kong ginagawa, walking.
Okay. Ang tinatamad ka,
Yung pagbubuhat ko kasi parang hindi ako nagkakamuscle. Hindi ako nagkakamuscle, tapos yung squatting, yan, push up.
so, ibig sabihin, mali yung ginagawa mo. Ibig sabihin, hindi